Whoops! What's up guys? Tara, samahan ninyo ako at ako ay magbala. <clears throat> Ako ay maglagay ng pera dito sa Octopus card ni Amo. Ako ay nautusan niya at gusto ni Amo dito talaga ako mag mag-top up dito sa customer service sa M T R. So tara guys, samahan ninyo ako at tayo maglalagay dito. Um, ano nga ba itong Octopus card? Ang Octopus card is ito po yung ginagamit namin dito sa Hong Kong. Pwede mo siyang magamit for transportation. Tapos, mm, kung, may, kung bibili ka, kung bibili ka any store, is accessible po talaga dito ang Octopus card. Napaka useful. Hindi mo na kailangan gumamit ng pera. So, ito na lang card ang, ang pangbayad mo. Pero, syempre, magkakalaman lang to pag tatap upan mo. So, saan pwede mag-top up? Marami, maraming pwede ka mag-top up sa, eto, sa customer service, sa M T R, tapos sa seven eleven, sa OK, sa OK store, pwede rin sa mga supermarket like, like Marketplace, Welcome, Park and Shop. Ay, ewan ko kung meron Park and Shop. Basta, ah, uh, tsaka pwede sa McDonald's, parang ganun. Feeling, ah, <laughs> hindi pa talaga sure. Pero yun, yes, oo, pwede. So, yun lang talaga, samahan niyo ako at ako'y mag-top up. Tara, samahan niyo ako. Guys, ako pupunta na dito sa counter. Siyempre, kahit walang pila, ako ay pipila. So, dito kasi dapat, oh, ayan, susundan mo yung arrow. So, ayan, oh. Please wait here. Since busy pa, may customer pa na isa. So, we need to wait. So, wait lang. Alam nyo guys, dito sa train or M T R, yung tinatawag namin dito, kapag sumasakay ka ng train, na, marami na, pwede na siya cube, makabayad, pwede mo gamitin yung Octopus card, Alipay, WeChat. Ito yung mga apps na pwede mo gamitin pangbayad. Uh, kasi ngayon may Q R code na. I-scan mo lang, ayan o. Oh. Scan mo lang yung Q R code mo. Usually, yung ginagamit ko guys, eto na, Alipay. Napaka-comfortable. So, ayan. So, we have to wait kasi busy pa. Be, ngayon naman is meron din gumamit ng Octopus. May apps na rin. Ayan, dina-download sa cellphone. Pwede rin yung card. So, ayan. Marami kang choices. So, whoo, tagal. Nagdaldalan pa tong dalawang to. So, wait, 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 wait.
So, kailangan natin mag-antay, be patient, at tayo makimartes. Hindi natin maintindihan yung salita nila kasi shu, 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 shu. It's Cantonese. Ito yung octopus card, guys.
那从这个一 百一后面 是个记录吧？
Ito yung for elderly.
来，我这里有记录，是一百一后面一十五个三，从这个一百一
Charot. Senior. Wait, ayan. Ito naman yung uh, first class single journey ticket.
我听懂。那我那我这种算多少个记录呢？
Ito, mas, uh, ito naman yung tourist day pass. Ayan. So, ito yung on-loan octopus. Ito yung regular octopus ginamit. Ito yung sa amin, adult. It, ay, adult. <laughs> So, tara guys, ito na. Pangyaw, five hundred. So, ah, ganito mag-top up. Yeah. Ganito mag-top up. So, palagyan mo siya ng five hundred. Ah, okay. Thank you. Tapos, aantayin natin ang resibo. Thank you. So, ayan na guys. Oh, ito na yung kay Lola. Nilagyan niya. Ang daming laman. <laughs> Na, ang total laman ni Lola is one five two nine. Diba? So, ngayon, ako'y maglalakad ngayon dun sa may machine kasi kailangan kong i-inquire ito kung magkano ang laman. Kasi gusto ni Lola makita. So, kailangan kong pumunta dun. Nandun yung machine. Pagkatapos is ipipicturean ko and then isend ko kay Lola. Aside sa resibo, maipapakita rin akong picture kasi dun sa inquiry, makikita mo kung yung mga details, mga kung ano yung, kung saan mo ginamit, saan ka nagbayad, yung ganun. Makikita mo yun dito sa inquiry. Ayan. So, ayun na guys. Ito na yung machine. Ito yung octopus or ticket inquiries. So, itatap mo lang siya at makikita mo na kaagad kung magkano ang laman at kung ano yung mga expenses mo nung nakaraan. So, ayan. O, diba? So, so, post ko muna tong video na to kasi kailangan ko munang mag-take photo at isend ko kay Lola. So, alright, I'm back and kailangan kong i-share ito kay Lola. So, kailangan kong i-chat si Lola dito sa WhatsApp niya at kailangan kong isend yung uh, yung ano niya, yung octopus niya, isend ko. Ay, makita niyo yung mga picture ko. Add photos. So, ayan na. So, ayan. So, ayan na. So, isi-send ko kay Amo. So, alright. Send. So, habang naglalakad ako pa uwi ng bahay, so, makikita niya niya yung magkano yung laman.
Total laman at saka yung mga ano, yung mga expenses niya nung nakaraan. So ayan. So ngayon, ako'y pauwi na sa bahay. At syempre, dahil sa tamad tayo maglakad, charot. So mas prepare ko maglakad dito sa walking escalator. Charot, tama ba yun? Walking escalator ba yan? <laughs> So ako'y pabalik na, pauwi ng bahay. So, sinu- inutusan lang talaga ako ni Lola na pumasok dito. Actually, pwede naman talaga sa seven eleven magbala. At ayan, may magandang dilag. Mm. So, syempre, kailangan na natin magdahan-dahan maglakad. Kasi syempre, baka tanungin ako ni Lola, ba't ang tagal kong nakabalik. At guys, ayan o. Oh. Ang ganda niya. Mm. So tara, samahan ninyo ako at ako'y pauwi ng bahay. So habang tayo naglalakad, tayo magdadaldal. So ito yung M T R station namin dito sa Sai Ying Pun. Sai Ying Pun Station at may magandang dilag. Ulit tayo nakikita. Ayan. O, diba? So, paulit-ulit. Ito na naman yung mga arts dito sa Sai Ying Pun. Ayan o. Diba ang gaganda, no? Ganda, ganda. Nakaka-amaze. Ayan. Charan! Ang ganda, diba? Ah, nahingal ako. So, ayun na yung lift. So, tayo sasakay na. At palabas. Mm. Dito tayo. Alright, at ayan, kakalabas na natin sa elevator. At ayan, nandito na tayo sa labasan, sa exit. Ayan, at ito na yon, tayo'y uuwi na sa bahay. Napakabilis lang, napakalapit lang namin sa M T R. Ayan, paabutin na natin ng eight minutes at tayo magdaldalan saglit. Napakabilis lang guys, pagtawid ko doon, sa amin na yung building na yan. So, kunting lakad lang. So, ayan, dami nyo makikita mga kababayan natin. Ayan. Yan sila ay namamalengke kasi malapit dito sa market. Ang sa amin ay malapit sa market. Yung iba, yung nakatira dun sa babaw is wala, malayo yung market nila. So, dito sila nagmamarket banda sa amin. Ayan, diba kanina? Oh, ito na naman, may kababayan na naman tayo. Ayan, ayan, ito, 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 daming dala. Mm. Mm. Diba? Nagmamarket. <laughs> Ah.
So, yan, dito na sa amin guys. Ayan, sunod na building dyan. Yan sa amin. Mm-hmm. So, dalawa oh, nagtulungan silang dalawa. Magtulak ng kanilang basura at i-dispose nila doon sa collection ng mga basura. Ayun oh, tingnan si Lola at si Lolo. Ang sweet, holding hands together. Alam nyo, ito talaga ang napansin ko dito sa Hong Kong na kahit ang sweet talaga nila kahit matanda na sila, may edad na, talagang naka-holding hands yan sila pag sila ay naglalakad dito sa labas. So marami na akong mga videos dyan. Mm. So ngayon, dito na, dito na sa baba namin, dyan na sa taas sa amin. Di ba? Paulit-ulit lang, no? Mm. <laughs> So ngayon, ako'y magpapaalam na. Mm, sige, harap ko muna ang kamera sa aking pangit na mukha. So, at ayun na, nakaharap na sa pangit kong mukha at may... <laughs> So, sinabit kasi natin yung cellphone natin. So, pasensyaan nyo na parang may <laughs> may panali tayo. So, alright guys. Oh, may cute dog. Oh, sumunod sa akin. So, alright guys, I have to end this video. Mm, we'll see you again for my next vlog. So, kailangan ko nang umakyat dito sa bahay namin. Bye! Thank you so much for watching. Whoosh!